Kaya nila nasabi kasi meron silang nakita ng mga kung ano-ano. Kaya siguro nasabi nila na totoo talaga na mayroong mga tao na hindi natin nakikita. Kung nakita nyo yung daanan dito, yan. <clears throat> Pabulsok siya. Isang mapagpalang araw naman po muli sa ating mga viewers, no? At maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa mga nag-subscribe, sa mga bagong subscriber, yan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Yan, isang panibagong vlog na naman tayo ngayon. At ngayon ay <clears throat> pupunta natin ang sinasabi nilang merong sabi nga ay mga masamang elemento. Yan. At isa ito sa mga lugar na palaging dinaraanan ng mga tao, no? So ito ay nandito lang sa lugar namin at merong nakapagpatunay dito na ang lugar na ito talaga ay daanan ng mga hindi natin nakita. So yun, at puntahan natin. At andito nga tayo, no? Ito ay isang hagdanan, no, na palagi naming dinaraanan dito. So maraming taon na rin ang lumipas. Yung pinsan ko dito galing sa bayan, gabi noon, tapos dumaan siya dito. Ang kwento niya, ano daw, parang may nag-abang sa kanya dito na aswang. Aswang daw. Tapos yun nga ang kwento niya na totoo nga daw. At masama daw yung amoy ng aswang eh. Yung buhok daw napakabaho. At saka itong lugar kasing ito ay sabi-sabi lang naman nila na ano talaga to. <clears throat> May mga taong hindi natin nakikita, no, dito sa part na ito. Ito ay isang ano, beach. Ayun, oh. Beach siya, tapos hagdanan pataas, no? Oo, dito. Meron siyang ano, oh. Yan, oh. May nakalagay na entrance fee, oh. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Yan. So ito ay hagdanan. Palagi naming dinaraanan to dito. Kaya tayo taas.
So ito naman dito sa taas, meron dito isang malaking puno. Ayan oh. O, pinutol na. Ayan pala oh. Ayan oh. Pinutol. Malaking puno yan oh. Ayan. So dito tayo sa taas. Ayan. So hagdanan yan. Ayan. Yan. Ayan, yan. Mataas to dito. Kasi ano to, ipangpang. Yan oh. Taas din to dito. Daanan.
Oy!
Oh, Lord!
Shout out!
Oy! Dito nga pala si kabiyahe, you know, galing sa bayan.
Shout out mga idol!
<laughs> So, <clears throat> ito dito ay mataas talaga. Ano?
Alright.
Yan.
Yun mga idol.
Eh, thumbnail natin sa kabiyahe.
Yay!
<laughs>
Galing sa trabaho, mga idol. Uli lang kami?
Ha?
Uli pa lang?
At dito tayo sa ano, sa may Santa. Dito tayo sa may Santa, no? Dito sa loob, papasok tayo dito sa loob ng cottage. Si dito, pinagawan to ng Santa ng may-ari ng lupa. Punta natin. Dito. Ayan, no? Meron din siyang hagdanan. Yan. Yan. Yan siya. Yan. Si Mama Mary. Yun. Ayan siya, oh. Pinagawa ng Santa. Ayan, oh. Yan. So, <clears throat> at dito, meron din yata itong tatawa, eh, tatayo na chapel. Gagawin yata itong chapel eh. Ito dito. Hindi ko lang alam kung ano talaga ito. Chapel ba to o shade house? Ayan oh. Yan. <clears throat> Meron din siyang hagdanan. Ayan, oh. At saka yung mga bato, oh, parang ano na, tabi-tabi po, tabi po, tabi apo, tabi-tabi. Parang nabiyak yung mga bato. Ayan, oh. Dito din yung bahay namin dati, no? Dito sa bahay namin dati, no? Dito sa pwesto na to. Ito dito, sa part na ito. Tapos lumipat kami doon sa may malapit sa dagat. Yan, itong beach na ito. Yan. <clears throat> Pinagawa to ng may-ari ng lupa, no?
Ito. Itong ano naman nito, part na ito, balikan natin yung hagdanan. Kung sa Bisaya pa, hamukanan. Hamukanan talaga to dito. Kung sa Bisaya pa. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog eh. Yung bang parang pagdadaan ka dito, tatayo yung mga balahibo mo sa katawan. Itong hagdanan na ito dito. Hindi ko lang alam kung anong meron dito eh. Kasi kahit nga ako dito, lalo pag itong hapon, oh, ito nga oh, parang tumatayo yung balahibo sa katawan. Parang merong <coughs> tao na nakatira talaga dito o dumadaan, no? Na hindi lang natin nakikita. So dito tayo sa kabila. Ayun yung mga upuan, no? Cottage. Yan. Pangpang na to dito eh. Dito yung dagat oh. Ayun oh. Ang ganda ng dagat oh. Ang linaw. Oh, ganda ng buhangin. Maraming naliligo dito eh kasi beach ito eh. Yan, pangpang ito dito. Yan. Yan oh. Beach. Yan, beach yan. Aguada Beach. Yan yung kahoy oh. Yan. Ito yung gilid ng pangpang, no? So, nakakatakot talaga to dito hagdanan pag gabi na. Kasi dito sa lugar namin talaga, maraming mga kabalaghan na nangyari. Pero ako, hindi pa naman ako naka-experience ng ganyan na yung may nakita akong mga multo, yung mga engkanto or yung mga masasamang elemento, no? Yung iba kasi, ewan ko lang kung totoo talaga yung kanilang mga sinasabi. Kasi sa akin, naniniwala ako sa mga ganyan, pero mas maniniwala siguro ako kapag maka-experience tayo ng ganyan. So sana wag naman. <laughs> Ayan, ayan. Hindi naman sa panakot, no? Yan, sinasabi ko lang po sa inyo yung pwede mangyari sa atin. Kasi hindi naman sa lahat ng oras safe tayong naglalakad o pumunta kahit saan, lalo na pag gabi. Lalo na sa mga ganitong lugar na merong sinasabi na mga masamang elemento dito. Yan. Tsaka yung kahoy, oh. Parang naka ano na, parang yung butas yung ano, nakatalukbong na diyan sa daanan mo talaga. Kaya parang matatakot kang dumaan dito pag gabi. Kasi madilim dito eh, walang ilaw eh.
Ayan, oh. So, napakadilim dito pag gabi. Kaya dapat meron ka talagang ilaw pag dumaraan ka dito. Ay, yung hagdanan. Tapos yung upuan sa baba. Talisay ito eh. Yan. Yan. Oy, pasensya na kayo sa mga sinasabi ko, ah. Sana ay huwag po ito mangyari sa atin, no? Sana ilayo lang tayo sa mga masamang elemento na yan. Yan. At pag dumaraan po tayo sa mga ganitong alam natin na merong balita na kunwari daw merong ano, mga multo, mga engkanto, or yung mga masamang elemento, magdasal lang tayo. Dahil yun ang ating pinakamabisang sandata, no, sa mga masamang elemento na yan. Right, so hanggang dito na lamang, at kung nagustuhan nyo yung video ko, paki-comment sa baba at paki-subscribe na lang po para makatulong din sa ating pag-vlog, no. Right, so kita-kits na lang po tayo sa aking next video. So hanggang dito na lamang at yun. Sana ay huwag kayong magsawang sumuporta at manood sa aking mga binablog, no. So pasensya na po sa mga viewers dyan na nanonood. Kung hindi nyo nagustuhan, pwede nyo skip yung video ko at maghanap kayo ng ibang video. Pero kung nagustuhan nyo, paki-subscribe na lang. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at i-share. Alright?